Magandang umaga po sa inyo lahat, mga minamahal kong mga kababayang Pilipino. Isa pong mapagpalang araw sa inyo lahat. Pag-usapan po natin itong mainit na isyu ngayon. Ito pong mga mahanghang na pahayag ni Senador Imee Marcos patungkol po dito sa katauhan ni Presidente Bongbong Marcos, ang ating Pangulo ng ating bansa. Alam niyo mga kababayan, bilang isang baguhang content creator, bilang isang baguhang vlogger, marami tayong nababasa kung ano-anong mga issue tungkol sa politika at tungkol sa ating bansa. Hindi po ako nagsasalita, hindi po ako nag-post ng mga video tulad dito. Kasi ang ginagawa ko lang, pag nagugustuhan ko yung mga content or yung mga video o yung mga kanilang mga pahayag, nagla-like, nagsishare at nagko-comment lang ako. Pero sa puntong ito mga kababayan, abay kailangan po natin na magsalita, magpahayag. Kailangan na po nating makialam bilang isang Pilipino. Dahil po sa nangyayaring ito, ay hindi na po ito ordinaryong problema dito sa ating bansa. Alam niyo mga kababayan, itong pahayag na ito ni Senador Imee Marcos, mukhang hindi niya ito pinag-isipan. Mukhang sa palagay ko mukhang nawawala na sa sarili itong si Imee Marcos. Hindi ko sukat akalain na meron palang ganitong klaseng kapatid, no? Handang sirain ang kanyang pamilya, handang sirain ng kanyang kapatid para lang sa kanyang mga pansariling kagustuhan. Ngunit, mga kababayan, ang isang pagkakamali niya, kung ito man po ay totoo, totoo lahat ng paratang niya dito kay Presidente Bongbong Marcos, Abay, isa po itong malaking katarantaduhan. Isa po itong malinaw na panggagago at napakalinaw, napakalaking pangloloko sa sambayanang Pilipino. Alam niyo kung bakit? Eh, sinasabi niya po na mula pa nung bata pa sila, alam na niya kung anong klaseng tao itong si Bongbong Marcos. Isang adik, gumagamit ng mga pinagbabawal na gamot. Ngunit, ang tanong dito, bakit ngayon mo lang sinabi? Ibig sabihin, matagal na panahon na pinagtakpan mo ang katotohanan. Matagal na panahon na niloloko niyo ang taong bayan. Dahil alam mo kung anong klaseng pagkatao ng iyong kapatid. Ngunit, tinulungan mo pa rin siya na maging kandidato bilang Pangulo ng ating bansa. At ito ay pinartner mo pa sa ating Vice Presidente na si Sara Duterte. Anong ibig sabihin nito? Alam niyo mga kababayan, kung totoo man lahat ng ito, abay, kung magagalit tayo at kung maniniwala tayo, at kung magagalit man tayo, ay hindi sa ating Pangulo, hindi dito kay Imee Marcos, dahil siya pala ang nakakaalam ng buong katotohanan. Itinago niya, niloko niya, pinagtakpan niya ang kasinungalingan, niloko niya ang taong bayan, linoko, ginago niya ang bumoto na mahigit 30 million na Pilipino. Na disin sana, kung noon pa siya nagsabi, hindi nanalo presidente ito si Bongbong Marcos. Kaya ang nanalo sana si Leni Robredo. Di tahimik sana ang ating bansa ngayon. Hindi tayo nagkakawatak-watak. Kaya sa aking pananaw, ang dapat ditong hatulan at kastiguhin ng mga Pilipino itong si Senador Imee Marcos, kung ito man ay totoo.
Eh, ang problema, mga kababayan, mukhang wala nang naniniwala dito kay Senador Imee Marcos. Dahil sa tingin ng mga Pilipino, mukhang kailangan na nitong magpatingin sa psychiatrist or magpa-check up na siya sa mental hospital dahil kakaiba na itong mga ginagawa niya. Ito po ay gawain na ng isang desperadong tao. Nako, delikado po ang taong desperado na. Karamihan niyan ay nagpapatiwakal na dahil hindi na kinakaya ng kanyang memorya ang nangyayari sa kanyang sarili. Mga kababayan, ang inyong pong lingkod ay 100% 100% na hindi po naniniwala dito sa mga sinasabing ito ni Senador Imee Marcos. Sa aking palagay, mga kababayan, ito ay dala ng inggit. O maaring ito ay hindi nasunod ang kanyang mga kagustuhan o ang kanilang plano ni Vice President Sara Duterte. Kaya ito, gano'n na lamang ang galit niya dito kay Bongbong Marcos. Dahil alam niyo, mga kababayan, ang inggit ay isang napakalaking kasalanan na maaring makagawa ka ng matinding pagkakasala dahil sa inggit, dahil sa kabiguan. Kaya siguro ito nagagawa ng ating senador. Kaya mga kababayan, mag-isip po tayo dito sa mga pahayag na ito ni Imee Marcos laban sa ating Pangulo. Pero sinasabi ko sa inyo, at napapanood ko din sa mga ibang mga vlogger at napakaraming mga Pilipino, majority ngayon, ay hindi po naniwala dito sa ginawang ito. Bagkus ang paniniwala ng mga mayoryang Pilipino ay masyado nang desperado itong mga DDS, mga kababayan. Kayo po, mga kababayan, ano po ang masasabi nyo tungkol po dito sa mga pahayag nito ni Senador Imee Marcos?